Ayan, good afternoon, good afternoon guys. Ayan, akyat tayo ng kabundukan ngayon. Ah, eto, naglalakad ako at makikita nyo naman, Diyos ko, medyo madamo na yung aking lalakaran, no. Ang aming daan dito ay ano lang, um, makikita mo yung bakas ng mga paa. Yun lang talaga ang susundin mo para makarating sa ating pupuntahang uh, mga alaga ko. Ayan, ito naman ang ulingan namin ng bao. Ayan, may laman niya ng uling, kauuling lang. Tapos ito yung aming mga uh, naka-reserve na uling just in case maubusan. Tapos ito, tapahan niya ng nyog pag nagkukopra. So ito na, papapakit na tayo. Ayan, sumasalubong ng ating mga kaber na manok. Hello! Hello! Nasa laugan pa yung iba. Ayan yung ibang manok nasa loob. Ito naman ang aking alaga. Ayan, malaki na. Oh. Dati na, na, na namlay kumain. So, pinainom ko lang siya ng ano, dextrose powder at nilagay sa tubig. Tapos, ayun, bumalik ulit yung gana niyang pagkain. Actually, ano siya eh, buntis siya. So, siguro parang tao din lang. Medyo nawawala ng gana sa pagkain. Salamat sa Diyos at bumalik na ang kanyang gana sa pagkain. Ayan, pauwi na ako. So, eto, pinakita ko sa inyo aking mga bibe at saka mga itik na manok. Ayan guys, pasupport naman ang aking TikTok account, no. Meron po tayong ano doon, um, product na binebenta. Katulad po nitong uh, bamboo charcoal. Ito po ay uh, ginagamit sa face, hair, face mask po siya. At maganda po siya sa um, mukha natin, nakakatanggal ng mga blackheads, mga ganun. So, ito po, oh. Ito pong klaseng itong aking binibenta sa TikTok shop. Ayan, pasupport naman guys. Ayan, baka kayo makabuena mano sa akin. Ka, kakaano pa lang doon, kaka-monetize ko pa lang doon, kakaano ko pa lang ng mga ng ganitong product. So, dalawa pa lang ang product ko. Binamanuhan nyo naman guys. So, maganda naman to sa face. Oo. Talagang natry na namin to, maganda siya sa face. Yung anak ko nag gumamit niya nito. Na, na ano siya, padalawang gamit pa lang niya, naglalighten yung kanyang face. Tapos yung mga, kasi nagbibinata, so nag, yung mga blackheads, blackheads, ano, uh, nakukuha siya. So sana guys, bentahan nyo, makapabenta ko sa inyo ha. Bili na kayo sa Ginang Bukid na TikTok shop. Thank you.